So, mga idol, may ano tayo. Balat saka ano ng baka, uh, bunganga ba ng baka, saka ilong. Adubuhin na lang natin to. Bali, inano ko na sa asin to saka sa suka, nilamas. Mga idol, ah, pakuluan muna natin. Ito, mga idol, dahon ng laurel. Ah, lagyan natin ng ano, asin. Ayan. Maraming asin. Siyempre, tanglad. Ah, may luya na rito sa baba nilagay natin. Siyempre, masala natin sa mahiwagang kalan. Pakuluan muna natin ito ng mga five minutes. Mga idol, oh. Te, ari na mga idol, oh, may pamintang wasak. Uh, dahon laurel. Uh, tanglad na ginayat natin, oh. Siling labuyo, uh, magic seasoning. Ito luya, marami, saka bawang, kasama na yung balat, ah. Ito uh, sibuyas, pabida-bidang sibuyas. Ito yung mga pangsahog natin sa adobohin natin na ilong ng ano, ilong ng baka. Ayan mga idol, saka balat, adobohin natin ito para may ulam tayo mamaya hanggang bukas, ah.